Siya ay isa sa may pinakamagandang mukha sa mundo ng showbiz. Sabay-sabay natin siyang kilalanin at ang mga lalaking kanyang minahal. Si Carla Angeline Reyes Abellana o mas kilala sa tawag na Carla Abellana ay ipinanganak noong ika-12 ng Hunyo taong 1986, sa Maynila. Siya ay anak ng aktor na si Rey "PJ" Abellana at Rea Reyes. Ang kanyang lola ay isang batikang aktres na si Delia Razon. Si Carla ay nagtapos bilang cum laude sa De La Salle University na may Bachelor of Arts degree sa Psychology. Siya ay isang Pilipinong artista at modelo. 12 taong pa lang si Carla nang magsimula siya sa pagmomodelo sa mga iba't ibang patalastas, bago pa ito nakilala sa mundo ng showbiz. Dahil sa kanyang magandang mukha dagdagan pa nito ng kanyang natural na mahahaba at magandang buhok ay kadalasan itong nakukuha ito sa commercial partikular na lamang ng CreamSilk at Palmolive Conditioner. Ngunit kinailangan niyang tumigil upang mapagtuunan ang kanyang pag-aaral. Ayon sa kanya marami siyang na-miss na mga opportunity at na-turn down na mga commercial offers, bagamat na ang kanyang ama at lola ay mga celebrity, ngunit pinalaki siya na ang focus ay ang pag-aaral. Kaya never niya naisip na pasukin ang showbiz. Ang mag-aral at makapagtapos yan ang mahalaga sa kanya. At nagbunga naman ang kanyang paghihirap dahil nagtapos siya bilang cum laude. Nagkaroon ng big break si Carla at ang kauna-unahang papel na ginampanan niya ang main role sa Philippine adaptation ng Mexican telenovela na Rosalinda noong 2009. Bagamat baguhan pa lang at aminado na medyo kinakabahan pa ito, ngunit likas sa kanya at nasa dugo na nito ang pag-aartista ay nagawa niya ito ng mahusay. Dito ay naging nominado siya at nanalo ng kanyang kauna-unahang award bilang Best New Female TV Personality ng 2010. At nasundan pa ang kanyang pagkapanalo ng 2011 nang gumanap ito sa isang episode ng Shake, Rattle and Roll 12 na Punerarya. Dito ipinamalas ni Carla ang kanyang galing sa pagdating sa horror movies. Hindi lamang siya namuhay sa anino ng kanyang ama at kundi ipinamalas niya ang kanyang galing at gumawa ng sariling pangalan. Madali siyang nakilala sa mundo ng showbiz hindi lang dahil sa kanyang husay at galing kundi ang katangian nito na may maamo na mukha. Pero bago pa man siya nakilala bilang leading lady si Carla Abellana ay kilala na siya ng ilan, bilang girlfriend ng isang sikat na basketbolista. Ating kilalanin ang kanyang mga naging karelasyon bago pa man siya sumikat. JC Intal. Naging magkasintahan sina Carla at JC noong 2005 hanggang 2009. Unang nagkakilala sila noong college freshman pa lamang si Carla sa De La Salle University at basketball player si JC sa Ateneo de Manila University.
Biglang napunta sa limelight si Carla nang makuha niya ang titulo sa Rosalinda ng GMA7. Ang mga hinihingi ng trabaho ay malinaw na nagdulot ng pinsala sa kanilang relasyon. Ayon kay Carla, labis siyang pinasaya ni JC during ng kanilang relasyon. "He has brought so much joy into my life." Nang una ay time off lang ang magkasintahan upang bigyan daan ang nooy pausbong niyang career. Ngunit habang lumalakad ang panahon ay, pinili ni Carla ang mag-concentrate sa trabaho at tuluyan na nga silang naghiwalay. Geoff Eigenmann. Naging magkasintahan sina Carla at Geoff noong 2010 hanggang 2014 at tumagal ito ng 4 na taon. Si Geoff Eigenmann ang unang naging leading man ni Carla nang pasukin niya ang showbiz bilang si Rosalinda. Hindi katulad na nauna niyang relasyon, hindi naging maganda ang hiwalayan nila ni Geoff. Minsan ay tinanong kasi si Carla tungkol sa pagpapatawad at sagot ng aktres tungkol dito. "Kung si God nga kayang mag-forgive ng kahit sinong demonyo, di ba? Sino ba tayo para mag-hold ng grudges?" May sagot naman si Geoff dito. "So, I've always been quiet. Whatever she said, wala kayong narinig sa akin." Dagdag ng aktor, "Ako, I wasn't really offended with her comments. She can say whatever she wants. Kung sa tingin niya ganun ako, then, she was with me for 4 years." Bagamat pilit namang ma-win out ni Geoff ang nobya kay patuloy niya itong nililigawan ng panahong yon, ngunit si Carla na mismo ang umayaw dito. Tom Rodriguez. Nag-bloom ang love story nina Tom Rodriguez at Carla Abellana sa set ng My Husband's Lover noong 2013. Noong 2014, inamin ni Tom na nililigawan niya si Carla. Ayon sa kanya, si Carla ang nag-inspire sa kanya. Bagamat hindi pa inamin ng dalawa ang kanilang relasyon ng panahong yon, ngunit sinabi nina Tom at Carla na masaya silang mas nakilala nila ang isa't isa. Lalong lumalim ang kanilang pagmamahalan sa paglipas ng mga taon. Sa katunayan, noong 2016, pinatunayan ni Tom kung gaano ka-espesyal si Carla sa kanya. Ayon sa kanya, si Carla ang tipo ng babae na pang forever. "She's certainly someone na pang forever." Inilarawan din ni Tom ang kanyang sarili bilang isang napakaswerteng lalaki. Noong 2019, pinabulaanan ni Tom ang balitang nag-propose na siya kay Carla, at sinabing nag-iipon pa sila para sa kanilang kinabukasan. Gayunpaman, nagkaroon na ng semi-live-in status ang dalawa, na tumutuloy sa kondo ng isa't isa kapag may oras. Noong Marso taong 2021, ibinunyag ng dalawa ang kanilang engagement. Noong ika-23 ng Oktubre taong 2021, Ay ikinasal ang dalawa sa San Juan Nepomuceno Parish Church sa Batangas. Pagkalipas lamang ng 3 buwan ay nagulat ang kanilang mga tagahanga nang napabalitang hiwalay na ang dalawa. Inanunsyo ni Tom ang kanilang diborsyo noong Hulyo taong 2022. 7 taon nang magkasama sina Carla at Tom bago sila ikinasal. Kamakailan ay nagbigay ng update si Carla sa status ng annulment nila ni Tom. Ayon sa kanya, hindi annulment kundi divorce, at aprobado na ito sa United States kung saan nag-file si Tom. Pero dito sa Pilipinas, ibang proseso umano, ito'y isang petition upang i-recognize ang foreign decree dito sa Pilipinas at ito ay ongoing pa rin mapahanggang ngayon.